Kailangan ito talaga tapusin talaga natin.
Yes, Meron ba siyang message, ma'am, sa mga kababayan?
Ay, nandito lang po kami, madam.
Yeah, okay.
Oh, ayun, sinabi niya.
So, sabi niya, mabuhay ang Pilipinas and mabuhay ang Pilipino. So, again, he wants to extend his gratitude to all of you here, and sabi niya that he is willing to make that sacrifice.
Mga supporters. Alam mo.
So, he's very happy to know na you're still here outside.
Yes.
Because every time we visit, he thinks na no one's outside anymore.
Hanggang sa dulo.
But I do assure him that no, there's still people outside, and I
Papasukin na lang natin si ma'am. Papasukin na lang natin sila. Kasi papasok naman sila.
Ah, si Kitty. This is Kitty.
Maayong hapon, ma'am. Maayong hapon, Kitty.
Anton.
Oh.
Papasukin. Kitty, advance happy birthday. Advance happy birthday.
Ma'am, mangutana ta nami kang Kitty if you have plans to celebrate your birthday together with the Filipino community here or you already have plans.
After the visit,
Sorry po, sorry.
May visit kasi tapos may gamay mi din. Nami visit ang
Okay.
Ah, okay.
Duol lang ni kayo.
On her birthday itself. Ah, okay. On the day of.
stop by.
Okay.
After the visit.
Gamay lang.
So that we may Dili kay pwede kabalo biya ka, ma'am, ang mga kababayan nato.
Mahal mo kayo mo kano.
Ma, magluto-luto na lang.
Mag KKB lang, ma'am. KKB lang. Just like what we did to your father's with your father's birthday.
Can after the visit.
Yeah.
For sure, after the visit.
And that's on Thursday, no?
Vivian.
Yeah, April 10th.
April 10, yeah. That's on Thursday. Because we're also thinking of holding a, on the 11th of April, marks the first month of your father's detention. So we want to offer prayers. We're going to gather dito sa mismo ICC mismo, ma'am. Gabi na siya. Oh, from Thank you. It would be nice kung naa mo dito, ma'am.
Dili dili.
Dito mismo sa ICC. We already secured the permit, so that would be nice. We also invited some people to talk and to share stories as well with regards to your father.
Ma'am, kumusta po si President?
Okay
Konti kasi
Nakapag-adjust na po ba siya?
Okay siya. Sabi niya, nakaano na daw siya.
Adjusting better.
Oo, nakaano na daw siya sa pagkain.
Anong pinaka namimiss pa rin po niya?
O daghang bulad.
Family kay pagka magdetalya na sa ano family, parang masakitan siya. Gusto niya yung kami nag-visit kami lang. Ayan, magdetalya na yung si ganito na apo, mga ganyan. So but ano, we keep on telling him that we are here. Ingon ba ako ha? Suportan mo.
Support yun, ma'am. Hanggang sa dulo, ma'am. Yes, Di gyud ta mo undang, ma'am.
Di ta mo undang.
Mao gyud na siya.
Di ta mo undang.
Correct, ma'am. Kay
Ina nako, God will make a way.
Exactly. Amen, ma'am.
Tama, tama.
Unsa pinaka na-miss ni former president, ma'am, sa Pilipinas?
Ang Pilipinas?
Pilipinas In general.
In general na.
Ang kwarto, syempre, di ba?
Yes, ma'am.
Pero, you know what? Wala. But, yun ang mga, they've been so kind diha ba? I think, kung mausa ni, mapresidente na siya diha.
Bakit po? Bakit? Bakit, ma'am?
The people, the mga guards has been assuring me, "Do not worry, we are taking good care of him." Ano ba? Nakos, paano siya, even during the time na, during sa Villamor, di ba? Kami, we were so, I asked him nga eh, "How do you feel? Are you angry?" He said no. Ano siya na, kaya yung mga gumawa sa kanya nito,
Gabaan ra, ma'am.
Impyerno kayo.
Oh.
Because, wala siyang, kami pa may masakit yung ako pa, sabi ko sa kanya, pero sabi niya, no, yun ang ano ba, maano talaga siya ng tao. Eh, kilala niyo, naging presidente.
Yes, ma'am. Exactly, ma'am.
Tsaka, ano ba, yung all he cared for was about his country and about his countrymen. Alam niyo yan na.
There's no doubt, ma'am. There's no doubt.
Kaya, that's why nga, ako, to be honest with you, mangutana ko sa Ginoo, ko, nga naman, Lord, ko, up to now, I'm still, ano ba, daghan ko question mark. So, buti sana ko naging tarantado, magnanakaw,
Tinuod yun.
Yeah, corrupt.
Diba?
Greedy yung kabila, ma'am. Greedy.
Di ba? Wala tinarong eh. Wala may ano, wala nag-abuso katong time na kuan ka. Wala na, there was no air about him na presidente siya. That was my prayer po before ba na, "Lord, help me to remain humble." And then same po sa iyaha na kita niyo man mag-asta, wala siyang ere na.
Na ba siya message, ma'am?
Actually, this one is win-win ni sa iyaha eh. Nakita niyo naman. Nakita niyo naman. Ang kala nila yun ang that, ano that will put him down.
Sigaw niyo.
Kamali sila.
Oo.
Wrong move.
Nagsisimula pa lang po.
Ah, nagsisimula.
Na ba siya?
Kailangan ito talaga tapusin talaga natin.
Yes, ma'am.
Nandito lang po kami, madam.
Meron ba siyang message, ma'am, sa mga kababayan? Yeah, okay.
Oh, ayun, message. Sinabi niya.
So, sabi niya, mabuhay ang Pilipinas and mabuhay ang Pilipino. So, again, he wants to extend his gratitude to all of you here, and sabi niya that he's willing to make that sacrifice.
Ang Alam
His sacrifice will not be.
We will extend our gratitude
Keep healthy.
Yes, ma'am.
Thank you.
To him.
We
So ano talaga?
Thank you,
take note of his sacrifice really.
This is the sacrifice for all of you to know what's really happening.
He sacrificed more than us.
Yeah,
Kiti, inay mong papasalamat.
I will, ma'am.
Exactly.
He knows. He's very happy to know na you're still here outside.
Hanggang sa dulo.
Every time he visit, he thinks na no one's outside anymore. But I do assure him that no, there's still people outside. And I told him na medyo madami kayo.
Ibang tao yan.
Ma'am,
I told him that also. Thank you so much.
Ayaw kay
Padayon ta, padayon para sa kaugmaon.
Ma'am,
Unsay reaction ni former president, ma'am, na gilabel ni siya na Duterte Park?
Oh, katawa siya. Siya ka ng ano sa gawas, gig pangalan nila Duterte Park. Tapos akong giingnan na every time na there are ano gatherings here outside, na, di ba, ginasabihan niya ang mga police na we want our president home. Yeah. Yung mga police, we also want him home. Kaya
Yeah. Exactly. <laughs> That is true, ma'am. Yeah, ingon gyud ang police bitaw ana. Ingon gyud sila.
Ma'am, paano ho pinaghahandaan ng family? Kasi malaki na ho yung gastos din po ninyo sa pagbiyahe-biyahe. Tapos mga foreigner po yung mga lawyers po natin.
Eh, ganun talaga. Kaya sinabi ko nga eh, paghahandaan namin kahit na mangutang kami, gagawin namin. Because we told him we are going to support him all throughout. Yun ang ano.
Sayang lang kasi madami gustong tumulong sa atin. Pero we understand naman.
Hindi po kayo hingi ng
Baka kasi marami kasing nagkunwari ba?
Yeah.
Beware lang kayo. Yun ang ano ko.
Correct, ma'am. Yeah, exactly, ma'am.
Okay man lang yung mga friends namin na nag-support. Meron man kami mga friends na nag-support. Pero yun lang, baka mabudol mo ba?
Yeah, exactly, ma'am.
Dili na may pabudol, dili na may pabudol.
Oh, ma'am, hindi kayo hingi ng legal aid ba sa ICC? Para at least makabawas lang.
Anong basta when it comes to legal, ano,
I think ako anak Chantel.
Si Attorney.
leave it to, sorry,
Chantel.
Attorney Kaufman.
To the Vice President kay Chamberlain.
Ah,
Ma'am.
Tama.
I'm pretty sure, ma'am, that the former president is also looking forward as also ang mga kababayan nato sa mga Dabawenyos, gilook forward yun nila na i-welcome ang atong soon to be mayor of Davao. Is he excited about the idea, ma'am?
Yes, he's looking forward to that. I think they're arranging something para ano. I just don't want to talk about it.
Okay.
Di ba ako ang lawyer, so.
Okay, perfect.
Kumusta yung pag-stay rin?
Okay lang. Adjusting sa food. Medyo na-diet me.
Gwapo magyapon.
Na may Filipino.
Yeah.
Central lang siya.
Nice.
Central, Central.
Hindi sanay sa bread.
Yeah.
Samot magkagwapa.
Bitaw.
No. Ma'am, sabi niyo po kanina parang kayo pa yung medyo nagagalit. Pero si PRRD parang mas nagpapatawad pa siya.
Calm and collected.
Calm and
Yeah.
Yung lahat ng ginawa sa kanya na yon.
Very presidentiable talaga siya. Kaya ano eh, yung actually it went beyond yung gusto nila, sabi nga na, niya eh na yung opponent niya has ano na, wala na talaga, down zero politically, wala na. Kasi nagkamali nga sila eh. It made him, I told him, you know, you're more popular now than when you were.
Yes.
All over the world.
That's correct, ma'am.
You made that world record of ano, worldwide celebration of birthday.
Of birthday. That's correct.
Most popular detainees in ICC all over the world.
So yung mga ano, mga tawag nito, yung mga sabi ko sa kanya, mga tao diyan, nandiyan nakasuporta.
Oh, si okay, okay lang.
Thank you so much.
Mensahe, ma'am, sa mga tao nga padayon nga nagsuporta dili lang diri sa Duterte Park, di sa tibuok kalibutan.
Maghimo ta og kuan, maghimo ta og ano, collective prayers tanan ta. Kabalo gyud ko God is listening.
Yes.
Yes, ma'am.
Akala nila matago nila for a long time. You know, the kabalo man ta, the people knows. When he was president, alam mo, sabihin ko sa inyo, ito alam man yan, yung, 'di ba, yung PGH, 'di ba? They were told that sa siya presidente, they will, okay, we will give you 100 million something budget. So the people there at PGH, yung mga director diyan, akala nila na one time lang yon. Alam niyo ba yon? Monthly yon until natapos siya pagka-presidente. So nakita niyo yung ano, dali na maguro makalimot.
Di makalimot, ma'am. Di gid mi makalimot ni PRRD.
Yeah, 1 million a month.
I know his sacrifices ba nga to the extent na malimtan niya, madisregard ang family, and every time he talks about, you know, panghadlok naman niya ha. 'Di ba? Panghadlok niya pag Ba, oh.
Mura ra tatay, ma'am. Kung galing yung tatay ba?
Ano ba, di ba kita tatay, nanay, di ba?
Yeah, tinuod. Yeah, Tinuod.
Manghadlok man ka. Kaon na akong bakos.
Oo. Silig ko.
So, when he was president, ingana na na iyaha, pasuko-suko na na iyaha. So what happens sa pasuko-suko? Nalimpyo tong hugaw kayong Pasig diya sa ano.
Bisa ka
Taga Manila,
I like your name, Chantel. How old are you?
Pasig River. Di ba? Di ba nalimpyo tapos tanan na Sulti lang siya og ano, something na ano, but everything is wala na siya.
I like your eyes.
All I can tell you, wala gito siya personal interest. So nagkamali di kayo na to those who are thinking na ano itong mga oligarch nagkaroon, at least nagkaroon tayo ng presidente na hindi nagkaroon ng personal interest. He did not think about magbulsa siya ng ano, enriching himself while he's there. He never, not one single, ano, not, ano, pag-isipan na gano'n, ano. Ang sa kanya talaga is, he took his oath seriously na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas.
You know you're the same age as my sister.
So, sometimes ako pa ang ano ba kay, siyempre kabalo ko niya.
She's very beautiful.
Hindi niyo alam yung <coughs> during pandemic, Sakripisyo niya.
Katong si Mira.
He doesn't want the people to know, to be scared na, ay, walang leader, walang namumuno.
You have lipstick?
Yung lahat ng mga nandun, mga PSG niya, mga whatever <coughs> protocol,
I think pink suits you very well.
They've been telling him not to conduct ano, cabinet meetings, pero siya wala sa kanya, so be it. When it happened, that incident in Marawi, sabi ko di nakamulupad, mulupad yun siya. He was there for the soldiers. Pero unsay gibuhat sa mga sundalo?
Pag nagkukwentuhan po kayo, ma'am, ni PRRD, anong mensahe niyo sa mga gumawa nito sa kanya?
Thank you.
Alam mo, I will just let God do the revenge for us.
Tama.
Diyos, eh, hindi nila maano yan. Hanggang apo yan nila. Hanggang apo, apo ng apo nila. Hanggang doon ang ano nila. Hanggang doon ang parusa ng Diyos sa kanila. So, Diyos nang bahala sa kanila. Hindi nila matakasan yan. This one will be the start of, you will know that nakita niyo naman miski na sa Senate, di ba? Nakita niyo naman. They will never be given the chance by the Filipino people. Saka, ano yan? Diyos yan.
Ma'am Honeylet, nay nangutana gikan sa Agdao, taga Agdao, taga Agdao ko, at taga Davao. Unsay message nimo para sa taga Agdao, ma'am, taga Atoa?
Oy, mga taga-Agdao, bantay lang mo ha. Zero ang kalaban ha. Bantay lang.
Ma'am Honeylet, palihog ko ga promote sa PDP, ma'am, na naminaw sila karon sa Agdao.
PDP, oh, Siyempre, tanan, mao gyud na, di ba, initially iyon si Vice President. Ayaw magbisita diri kung di mo mahimong senator. So, straight na PDP. Straight gyud na PDP. Ngano magkamali pa man ta o magsalig og kuan uban, nakita man ta. Those people na ato ang giboto supposed to protect us, to protect the interests of the Filipinos, to protect the Kwarta of the country, wa naman.
Yes.
Online naman.
Ma'am, sorry po to ask. Baka meron lang po kayong reaction sa comment po ng palasyo ng Malacanang na sabi niya kay Attorney Kaufman, good luck daw para i-prove na innocent daw po si PRRD.
Maganda naman yung sinabi niya, good luck. Sabi mo, God bless.
Yes.
That's nice.
Yung blessings na ito. Good luck is for the walang Diyos yan eh.
Totoo.
Pero ang sa atin, God bless. Sa mga ano yan, mga ganyan na tao yan. I don't think of them as tao. I don't think of them as tao.
Kailan po inaasahan po si Congressman Paolo, ma'am? Sabi po ni VP Sara, parang pupunta rin daw po.
Inaantay ko pa nga eh. Inaantay ko.
Pag siya po ay pumunta, kayo po ay palit naman?
Ah, magsabay muna kami tapos pag-usapan pa namin. Salamat ha.
Salamat.
Thank you, ma'am. Thank you so much, ma'am.
God bless.